Oh, lagyan mo pa si Mingming, oh. <laughs> Talandi ni Mingming, oh. May ribbon.
Ano na na buhay mo, baby? Me, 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 you. Me, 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 you.
Lakad ko ka pa ng ano, lalagyan natin.
Yung timpa.
Hindi. Lagyan mo pa, tignan mo kung may ipit pa.
May ipit?
Oo, bilis. Kuha ka pa yung may ribbon din.
Wala.
Ayan, oh.
Ito. Wala.
Mingming. Nangangamot.
Ito, dito, dito. Dito.
Wag!
Dito. Papalian?
Mababalian. Ayusin mo yung ribbon niya. Tignan mo kung may ribbon pa sa inyo.
Wala na.
Hmm, di ka Mingming.
Amin na lang.
Ganda ni, ganda ni Mingming, oh. Meron siyang ribbon. Binigay ni Athena.